Federated Officers sa pangunguna ni President Enrico Gabriel. Bago po tayo tuloy-tuloy ng makipagkwentuhan ngayong gabi, hayaan po ninyo na ipakita muna namin ang maikling video upang ma-visualize, malaman po ninyo ang kwento ni Principal Rosario Canlas. So palabas po natin ang video. Okay, palakpak naman ulit. Sa video pa lamang ay malaman na malaman ang ating magiging kwentuhan ngayong gabi. Muli, Principal She, kamusta po kayo?
Ayos naman po, kinakabahan, pero alam ko po blessed kami dahil napasyal po kayo sa aming eskwelahan.
Kinakabahan. Isang malaking karangalan po na makabisita kami sa inyo pong paaralan at lalong-lalo na makakwentuhan po kayo ngayong gabi. Unang-una ay siguro tungkol po muna sa inyo, ma'am. Paano po kayo nagsimula sa larangan po ng edukasyon?
Sa larangan po ng edukasyon, meron po akong experience ng 1 year sa private muna po. Pagkatapos po, lumipat po ako ng public. Sa ngayon po, nakaka 29 years na po ako.
29.
Opo. Bali po, 12 years na classroom teacher, tapos po 18 years na school head po.
Okay, at
Kaya medyo alam na po ang edad ko.
<laughs> pahulaan ho natin mamaya sa mga viewers.
Math.
Ang makakahula ng tamang edad ni Ma'am She ay magkakapremyo.
Ma'am, sa loob ng muli, 1 year private, tapos 28 public, ano po yung mga, sabihin nyo na, pinakamahalagang natutunan ninyo?
Sa akin po, Gob, yung pong pagmamahal at dedikasyon po sa trabaho. Kasi po, pagka mahal mo yung trabaho mo, ganado kang bumabangon at pumapasok araw-araw para magbigay ng serbisyo. Siyempre, dahil mahal mo yung trabaho mo, para pong instinct na nakakaisip ka ng mga programa, proyekto na makakatulong po sa school community members, lalong-lalo na po sa ating mga mag-aaral.
At ang pagiging teacher ay isang vocation.
Opo.
No? Panahon natin sinasabi yun, kaya tinuturing pong bawat isang guro, baka may mga viewers tayo ngayon ng mga guro bilang mga bagong bayani, modern heroes ng ating pong lipunan. Ma'am, nabalitaan po namin meron kayong advokasya. Ito po ay bahagi ng Project Watch. Maaari niyo pong kwento sa ating pong mga viewers, ano po ba itong Project Watch?
Ang Project Watch po, advokasya po siya sa katapatan at pagpapahalaga sa oras. Ang ibig sabihin po ng acronym na WATCH, We Advocate Time Consciousness and Honesty. Ito po ay flagship project ng JCI Senate Philippines, katuwang po ang Department of Education, ang PACU po, Philippine Association of Colleges and Universities. Nagumpisa po siya, Gob, noong pong January 11, 2008, kung saan po nagkaroon po ng pirmahan po ng Memorandum of Agreement sa Ramon Magsaysay High School po sa Cubao, Quezon City. Pagkatapos po nun, Gob, sinundan po iyon ng pagpapalabas po ng Presidential Proclamation Number 1782 noong May 21, 2009 po ng dati po nating Pangulo, Gloria Macapagal Arroyo. Ang pinaka-main goal po ng Project Watch ay to push forward the values of punctuality and honesty as the two core values in national development po, national renewal and development.
Ilang paaralan po ang nakasama noong 2008? Kayo po pumunta doon bilang, nandito na ho kayo sa Hermosa Elementary o asan po kayo noon?
Hindi po ako kasama doon, Gob. Bali, iyon po ay ang kwento lang po kung paano po nag-umpisa ang Project Watch.
So hindi pa kayo kasama noon? Okay. Kailan naman po kayo na-involve dito sa Project Watch?
Noong pong 2018, nung na-assign po ako sa Tipo Elementary School.
So nasimulan nyo na ito sa Tipo pa lamang.
Opo, opo, doon po.
Okay.
Bali po, ayun nga po, baka may follow-up <laughs> question kayo.
Opo. Opo. So, nung nasimulan niyo po sa Tipo hanggang dito sa Hermosa Elementary, paano po nag-evolve ito pong Project Watch at ano po yung inyong mga naging initiatives?
Noong pong nasa Tipo Elementary School po, syempre, iniisip ko po, paano ko kaya uumpisahan ang implementasyon ng Project Watch? May nag-suggest po, kasi po syempre, yung problema po natin minsan sa tardiness, di ba po yung ganon? At saka, totoo naman pong nararanasan minsan na may nawawalan. Kaya sinuggest po nung isa po na ipatupad daw po yung Project Watch. Umoo naman po ako. Ayan ha, totoo po yan. Sabi niya, honesty is the best policy. Umoo lang po ako. O sige po, ipapatupad ko po. Nang hindi ko pa po talaga alam kung ano nga po ba talaga ang Project Watch. Kaya malaking challenge po yun. Paano ko umpisahan na pa-oo ako sa Project Watch? Siyempre, tutulungan ko po yung sarili ko. Nag-search po ako. Makikita ko po na ang Project Watch pala ay advokasya sa katapatan at pagpapahalaga sa oras. At nung nakita ko po yung main goal niya po na to promote yung punctuality and honesty, parang doon pa lang po ay minahal ko na siya, in-embrace ko na siya. Malaki po ang maitutulong nito kung gusto po natin na bumuo ng positive school culture.
Tama po.
Opo.
At sino-sino po ang naging benepisyaryo nito pong Project Watch, under your watch?
Yes po, ang ating pong school community members, syempre po pati na yung barangay dyan at saka yung bayan. School community members po natin, yung mga teaching, non-teaching personnel, yung pong mga estudyante natin, mga magulang, at external stakeholders.
Nabalitaan ko po at kanina na bisita ko yung inyo pong Honesty Store. Pwede niyo po ikwento ano po ba itong Honesty Store, kamusta po ang takbo ngayon, at ano po yung nakikita ninyong malaking benepisyo o naituro nito sa ating mga mag-aaral.
Ang Honesty Store po, tindahang walang nagtitinda. Isipin po natin ang project, parang napakahirap umpisahan nito, parang malulugi yata, ganun po. Pero pag hindi po natin siya talagang pinush, paano po natin malalaman kung hindi nga siya effective? Ang nakakatuwa nga po dito sa Hermosa Elementary School, parang naramdaman po nila yung need at saka po yung ganda ng proyekto. Umulan po ng grasya. Nagumpisa po tayo sa 8,029 pesos bilang paunang puhunan po sa ating pong Honesty Store.
Yun po yung kapital nyo, 8,000.
Yes po. Opo, at saka nagumpisa lang po tayo, Gob, doon sa 4 layers po bang rack. At ang naisipan po nating ibenta, yung pong mga school supplies. Kasi po, yung kantin natin may pagkain na po eh.
Pagkatapos po nun, nandun lang po siya sa ilalim ng 1 by 1 na tent. Kaya pag umuulan po, takbo-takbo, silong, silong, silong. Yun, napapagod din po kami. Nakita din po yun ng mga magulang. Hanggang sa nakalikom na naman po tayo ng 17,000 pesos. Donation lang po yun, Gob, ha? At saka po, ang nakakapagtaka dun, hindi ko naman po hiningi. Kusa po silang pumupunta sa opisina para po mag-donate.
Magbigay.
Doon po kinikilabutan ako. Ibig sabihin talagang gustong-gusto po nila yung Project Watch. Ang balak po natin doon sa 17,000 pesos na yun, magpagawa po ng rolling honesty store. Tapos may isa po tayong kasamahang teacher, si Ma'am Dang po. Eh, siya po ay maraming kakilala na nagagawa. Sa kanya ko po inassign yun. Pagbalik po nung inaasahan natin na honesty store, mas maganda pa po doon sa iniisip kong rolling store. Ayan na nga po siya.
Ayan na, itong nakita ko kanina.
At ang kagandahan pa po, Gob, dahil nga maganda yung proyekto natin, libre. Natipid po natin yung 17,000 natin. Ang donor, opo, ang donor po natin nitong honesty store po natin, yung Triline Design Glass Trading sa Orani po.
Magagamit nyo ngayon pang kapital, no? Okay, palakpakan po natin ang tri-line.
Opo, nakakatuwa po, palakpakan po natin. Dinala po nila dito, tapos ala pa po siyang bubong dito na po inassemble. Tapos syempre, mga bata nun lalo pong na-excite. At saka yan naman po makikita natin hanggang ngayon po, magto 2 years na po siya, Gob, sa March. Buhay pa po, marami pa pong paninda.
Magto 2 years na.
Yung mga benta po kasi natin, yun din po yung pinapaikot natin pampuhunan.
Lalo na yung fast moving, no?
Opo, tapos po, Gob, pag may nakakakitang stakeholder, natutuwa, nag-aabot pa. Tulad po si Mayora. Si Mayora po, pag napasyal dito po, bigla mag-aabot po yan ng pandagdag na pambiling paninda po sa ating honesty store.
Yung nakita nila. Kapital.
Yun po, kaya nakita ko naman po successful. Tsaka po sa mga bata, epektibo siya. Kasi po, aktual po nilang natututunan ang katapatan. Yun po.
Bukod sa katapatan, ma'am, ano pa yung tingin yung, ano pa yung tingin yung naituturo nito sa ating mga kabataan?
Apo. Ay, magandang tanong yan, Gob. Naisip natin, dapat siyempre may twist-twist din, o kaya ini-improve ba natin? Ang naisip po namin, math integration, Gob. Katulad po niyan, opo, katulad yan, tingnan nyo, nag-integrate kayo ng math.
Math integration, tama. Kanina, no? <laughs>
Opo, <laughs> kailangan alisto ka. Ang ginagawa po namin, paminsan-minsan papasyal po kami. Tapos, yung batang bumibili, tatanungin po namin, o ano ang binili mo? Magkano ang babayaran mo? Magkano ang pera mo? Magkano ang sukli mo? O, doon po, na-integrate natin ng math. Tapos, minsan sinubukan ko rin po, Gob, yung po bang listahan po ng sales niya, di ba? I-re-report po natin dapat yan. Mula po doon, pwede po tayong gumawa ng mga word problems. Tapos, sinubukan ko po siyang, gawin po ba sa Canva, tapos gawin ko po siyang video, pinopost ko po as reels, parang calculus of character. I-integrate din po natin yung values, lalo na po yung honesty, doon sa gagawin nating word problem.
Ah, ganun.
Medyo matrabaho po, pero sabi nga po, pag mahal mo yung trabaho mo at gusto mong makapag-provide ng magagandang programa sa mga bata, gagawin po natin. Yun po.
Siguro nakakatulong din ito pagdating sa pag-iimpok, pagsisave ng mga bata kasi baka meron silang nagugustuhan na bilhin.
Opo. Opo.
Siyempre, kung hindi pa nila kaya bilhin ngayon, mag-iisip sila ng paraan para makapag-save.
Opo.
Or siguro lalapit sila kung kani-kanino para po madagdagan yung kanilang pera para po makabili. Meron din po tayong mga ganong mga kabataan.
Opo. Tapos meron pa po ako experience, Gob, katapatan po eh. Nakita ko yung bata, oh, bakit hindi mo kinuha yung item na bibilhin mo? Kulang po ang pera ko. Dahil po matapat siya, syempre po binigay ko na.
Binigay nyo na.
Opo, pero doon po, mas nakaisip pa po tayo ng isang programa.
<laughs>
Yung pong naglagay po tayo ng, ano yung tawag doon? School supplies pantries para sa mga bata po na walang pambili. Para hindi na po yun maging dahilan na mangupit siya, tsaka po hindi na po siya mag-a-absent kasi alam niya na pwede siyang makahingi po ng libreng lapis, libreng ballpen, libreng papel po.
So, ang daming magagandang kwento, no?
Yun.
Ano naman po yung mga challenges? For sure, meron din mga challenges. Ano po yung mga hinarap nyong mga pagsubok para po itayo itong Honesty Store?
Yun po. Number 1, kikita kaya? Yun po. Number 2, tatagal kaya? Number 3, epektibo po kaya? Ayun. Lahat naman po yun ay positive po ang naging ano po.
So far, no?
Opo.
Ilan taon na ulit? Second year.
Magto 2 years po, opo. Sa March, opo.
2 years na. And so far, so good. At nakita ko nga, napakaganda ng ating tindahan. Nabanggit nyo nga po kanina yung Project Watch. So definitely kasama po ito, Honesty Store. Ano pa ho yung mga programang napapaloob sa Project Watch na pinapatupad nyo po dito sa ating paaralan?
Po, una po, Gob, yung pong libreng pandesal for early birds.
Yung nakita natin sa video kanina, yung ba yun?
Opo. Alam niyo po, Gob, magto 2 years na rin po yun. Pero lahat po ng pinambili nating pandesal, so pandesal, 100 pesos lang naman po araw-araw. Lahat po galing po sa donation. Wala pong nanggaling sa school fund. Ganon po nila kagusto at kamahal po ang proyekto. Ang number 1 na stakeholder po natin dyan, si Ma'am Ana Pet Isidoro po. Yun po kung magbigay, 5,000, 3,000.
So, Ma'am Ana Pet, palakpakan din natin si Ma'am Ana Pet.
Tapos yung iba naman po nagbibigay 1,000, 2,000, 500. Maging pong yung political leaders po natin, nakakatuwa po yung support nila.
Nagbibigay din.
Nilagyan din po natin siyang twist, Gob, kasi magto 2 years na siya. Inaalok po natin sa mga batang magang dumarating. Eh, di ba po, binibigyan po natin focus yung reading, tsaka yung literacy po, numeracy. Ang naisip ko po, ano naman po, samahan natin na habang kumakain po yung mga early birds ng libreng pandesal, nakikinig po sila ng kwento. Ako, opo, trying hard story.
Yun po yung may malalaking libro. So, sila po yung maagang pumasok, kaya nakakuha po sila ng pandesal.
Opo.
So, totoo yung ano, no, yung sa English, early bird gets the worm.
Opo. Opo.
In this case, early student gets the pandesal.
Opo.
Tapos, kinukwentuhan nyo po sa pamagitan po nitong mga malalaking libro.
Trying hard storyteller ko. Pero natutuwa ako pag nakikita ko po silang nakikinig, nakangiti, tapos nag-enjoy po silang kumakain ng pandesal. Pati po yung storybooks natin, donation lang din po. Galing naman po kay Kagawad Bendong.
So dahil po ba doon dumadami, napapansin nyo, dumadami yung pumapasok na mas maaga?
Dito po, Gob, simula po nung inimplement ang Project Watch, mga maga naman po nang nagsisipasok kay Gob.
So aware kasi sila, no?
Ayos na ayos po. Opo, kasi ako din po maga pumapasok, Gob. Biro niyo po, 6:30 nandito na po ako kasi kailangan ko nga po mag-serve sa libreng pandesal. Ngayon po, nagkukwento pa po ako.
So napakagaling. Ma'am, ano pa ho yung mga realization ninyo at ano pa yung nakikita ninyong or balak ninyong gawin para ho madagdagan pa itong mga interventions sa ilalim po ng Project Watch?
Maraming pa po eh, Gob. Na-excite lang po ako masyado sa pagkukwento sa inyo ng libreng pandesal at saka ng pandikwento. Meron pa po tayo, Gob, nung honesty jar. Pag yung bata po nakapulot ng cash, isusurrender niya po yun. Iuhulog niya po yun doon sa jar. Siyempre, sasabihin ko po nun, batang Hermosa, batang matapat. Nakikita ko po yung bata, iba yung ligaya niya pag sinabihan po siya nun. Tapos po, mag-ano po siya, maglalag po siya. Meron po tayong log sheet para po naa-account din po yung mga pera na sinusurrender. Pag meron naman pong nagtanong kung may nagsoli, sinosoli naman po natin, Gob. Tapos yung mga batang matatapat po, Gob, nire-recognize po natin pag flag ceremony po. Binibigyan po natin ng Honesty Award. Yan po, isa po yun eh.
Okay.
Tapos meron pa po, Gob. Meron po tayong lost and found section. Yung mga nakakaiwan po ng valuables, nilalagay lang po doon, dinidisplay. Matutuwa po yung nakaiwan, nakawala, kasi mababawi pa. At ang isa pa po magandang kwento dyan, Gob, yung bang cellphone. Alam naman natin, pagka cellphone ang nalaglag, nawala, hindi mo alam kung babalik pa.
Siyempre.
Pero nagsosoli po. Kahit outsider pa po na pumasok sa eskwelahan natin, kaisa po natin sila sa Project Watch. Nakakatuwa. Meron pa po, Gob, yun na po. Meron pa po tayo para sa parents. Kasi po, di ba, pagpapahalaga sa oras. Yung parents din po, yung malaya nilang oras, ginagamit po nila as volunteer po sa gate natin. Nagbabantay po sila, so hindi na po tayo mag-hire at hindi po tayo maniningil ng pambayad.
Okay.
At ang nakakatuwa po, syempre dahil magulang sila, yung mga anak nila dito nag-aaral, mas nakikita po natin yung concern. Tapos bukod pa po doon, Gob, meron pa po tayong libreng lapis kapalit ng magandang sulat. Dito po tinuturo po natin sa, opo, yung bata po sabi natin, okay, yung naghihintay kayo ng walang ginagawa, dahil po nakita natin, iba nangangailangan po na iayos pa yung pagsulat, yun po, magsulat lang sila at isusurrender po nila dito.
Talaga. So sa penmanship, depende sa penmanship.
Sila na rin po ang maglalagay ng ano nila at kukuha sila ng libreng lapis. Yun, puro libre, Gob.
Galing. Galing ah, galing.
<laughs> Opo.
Pero yung kapalit, no, napakalaki sa nare-realize ng mga kabataan, natututunan, nasasabuhay, At syempre, dala-dala po nila to kahit pag-graduate nila dito, high school, college, pag nagtatrabaho, may sariling pamilya, dala-dala po nila lahat ng mga alaala na yon.
Opo. Oh, meron pa po, Gob. Ito maganda to.
Yes po, ma'am.
Kasi dito natatouch po ako. Pag ba nakita mo yung batang papasok po, at agad na agad naman po makikita mo yung batang nangangailangan ng tulong. Butas po ang sapatos, sira ang sapatos, sira ang bag. Tinutulungan po natin yung Gob. Ginagamit po natin yung naipon natin sa watch fund na maaari pong kita nitong ating pong honesty store. Ayun po, pambibili po natin nung sapatos ng bata o kaya po ng bag. Pero pag pinost mo po siya sa Facebook, Gob, hindi naman po natin pinapakita ang mukha. Yung mga magulang nakakatuwa po, gusto rin po nilang mag-share, act of charity, opo.
Tumutulong din, tumutulong.
Natutulungan po yung mga bata. Yun, isa pa po yun, maganda po yun. Ang tawag po namin doon, Project Watch Cares.
Project Watch Cares naman.
Opo, kaya talagang love na love natin mga bata po.
Galing. So, talaga nakakahawa yung ginagawa niyo, ma'am, dito sa school.
Opo. Ay,
Siyempre, nahahawa yung mga mag-aaral sa isa't isa, yung mga magulang, yung mga stakeholders. For sure, ma'am, marami na ho kayong nahawa, mga viewers natin ngayon na baka maya-maya ay dumadalaw na rin dito sa inyong school para po makatulong sa iba't iba niyong mga programa.
ay, sana nga. Opo, Gob. Pwede ko po mang banggitin ng iba pa nating stakeholders para naman po ma-acknowledge po sila.
Yes, please po.
Dito po sa ating municipal po, ng municipality ng Hermosa, kauna-unahan po dyan ang ating pong Mayor Jopet Inton.
Okay, congratulations at shout out kay Mayor Jopet.
Ay, iyan po. Opo, i-text nyo lang po yan, lalo na po pag need na need po talaga, positive po ang response.
Mabilis ba sumagot si Mayor Jopet sa text?
Yes po, ang bilis. Opo, si Mayora po, maging si Vice, yes po, maging si Vice Mayor Patrick Reliosa po, noon naman po nag-orientation tayo sa kabataan.
Okay. Si Mayora Ann, salamat Mayora Ann. Si Vice Patrick,
Siyempre po yung atin pong admin Rex Orhe, sa kanya po ko, opo, unang nagpasa ng project proposal noon sa Project Watch po natin, Gob.
si Admin.
Tas nanalo po tayo ng best kick-off. Tsaka po first runner-up po tayo sa una nating sali. Tas po yung mga konsihal din po ng bayan, supportive din po sila.
Okay, sa lahat ng mga konsehal, pa-shout out sa lahat ng mga konsehal.
Yes po. Kay Congresswoman Geraldine Roman po.
Kong Geraldine, Kong...
Ayan si Konsihal Luz. Yan po.
Ah, nandiyan na si Konsehala Luz.
At ano po natin yan, stakeholder sa Libreng Pandesal.
Okay.
Opo. Sa atin, <laughs> panay pong nagbibigay yan ng pampandesal.
Saan kaya galing yung pandesal ni Konsehala Luz?
Sa ating pong provincial government, syempre po si Gob Abet Garcia, sa kanya po nauna. At yung pong nakakakilabot niya pong message po sa Project Watch, doon po nag-champion po tayo, Gob.
Nung nagsimula yon.
Yung ikalawa natin, champion na po tayo. Syempre po sa tulong po ni Sir Chalor Howell Ikban.
Si Howell, nako.
Opo. Tapos kayo din po, alam niyo po, Gob, may picture po tayong dalawa.
Thank
Yung po sa, nung pre-promote po yung Project Watch as advocacy campaign, meron po tayong picture na.
Talaga.
Tsaka nung 2022 po na last pong may contest ang Project Watch, nag-support din po kayo. Siyempre po si Bukal Jomar Gasa din po.
Bukal Jomar.
Opo. At marami pa pong iba, yung pong mga private citizens po, nakakatuwa po yung support nila. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag kayong magsasawa mag-support po sa ating
Siyempre naman po, lalo na kung Kitang-kita natin, no, yung kagandahan po ng programa. Kaya congratulations muli, ma'am, sa buong school, sa lahat po ng mga mag-aaral, mga magulang, at syempre sa lahat po ng ating mga stakeholders. Ma'am, mula po sa point of view ng isang guro, ngayon naman tutungo tayo sa point of view ng ating pong mga kabataan, lalo na yung mga naglilingkod po nating mga kabataan.
Opo, sige po.
So, SK Clyde,